Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon na ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon nang dumating si Hesus sa ibayo sa lupain ng mga Gadenero, sinalubong siya ng dalawang lalaking galing sa libingan. Sila'y inaalihan ng mga demonyo at napakabangis, kaya't walang mangahas dumaan doon. Pagdakay sumigaw sila, "Ano ang pakialam mo sa amin, Anak ng Diyos? Naparito ka ba upang pahirapan kami ng hindi pa panahon?" Sa di kalayuan ay may malaking kawan ng baboy na nangingingain, at namanhik sa kanya ang mga demonyo. "Kung kami palalayasin mo, bayaan mong kaming pumasok sa mga baboy na iyon." Sinabi ni Hesus, "Humayo kayo." Kaya't lumabas sila sa dalawang lalaki at pumasok sa mga baboy. Ang buong kawan ay biglang sumibada ng takbo tungo sa bangin, nahulog sa lawa at nalunod. Patakbong umuwi ng bayan ang mga tagapag-alaga ng kawan at pagdating doon ay ipinamalita ang lahat ng bagay, pati ang nangyari sa mga inalihan ng demonyo. Kaya't lumabas ang buong bayan upang salubungin si Hesus. Pagkakita sa kanya, ipinamanhik nilang siya'y umalis sa kanilang lupain. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.